Mga kaalom, ako pala si Jojo Villar, yung seller po sa marketplace. So ngayong video na to, aking sasagutin po yung tanong po sa akin sa marketplace na ano po yung materialis na ginamit ko po sa screen door. So yan po yung nagtanong po sa akin yan, yung nakikita nyo po dyan sa video. Yan po yung nagtanong po sa akin sa marketplace. So yung ginagawa ko po ngayon, ito po yung screen door po siya na anodized. So ipapakilala ko po sa inyo yung materialis po na ginamit ko sa screen door na pinakamura po. So yung una-una po na materialis niya, ito po yon. Ito po, na forty-five ko na po ito. forty-five degrees ang putol niya. So ang unang materialis niya po, yung frame po ng pintuan po natin. Ito po yung tinatawag na S F one oh one na anodized po yung kulay. Tapos, ang sunod niya po ito. Ito po. Ang tawag naman po nito sa materialis na ito ay S F one oh six. Ito po yung pinaka-divider po na screen door niya. Then, ang susunod na po naman po natin na materialis ay uh, ito po. Ito na pa, ito naman po na aluminum ay tinatawag, tinatawag po namin ito na one oh two. S F one oh two po yung tawag po nito. Ito po yung kung sa iba naman po, tawag po nila nito ay cover. Then, ang sunod naman po natin na materialis ay ito. Ito naman po yung sunod na materialis. Ang tawag naman po sa aluminum profile na ito ay J W bumper. Yan, J W bumper po ang tawag nito. Kung sa iba naman po, yung tinatawag po nito na stopper. Yan. Then, ito naman po, yung tawag po nito ay expanded wire po ang tawag po nito. Yan, nakarolyo po, po siya. Then, sunod, ito po, ang tawag po nito ay screen mesh po ito siya. Yan, screen mesh po ang tawag po nito. Tapos, ito naman, ito naman pong nakarolyo na to ay ito po yung tinatawag na stucco. Stucco po, tapos yung kulay niya po ay anodized.
Ah, tapos, pupunta naman tayo sa kanyang accessories. Ang accessories ng screen door ay ito po. Ito po yung tinatawag na pneumatic door closer. Ito po yung nagdandahan po siya na sumasara at dandahan din po siyang bumubukas. Then, itong next na accessories niya po, ito po. Ito po yung tinatawag na bended handle po ang tawag po nito. Yan. Tapos, ito, yung tawag po nito ay barrel bolt. Ito po yung lock ng screen door po ng pinakamurang screen door. Ito po yung lock niya. Tapos, ito po. Ito po yung tinatawag na one by three hinges po. Ito po yung bisagra niya. Tapos ito, ito yung tinatawag na angular na one eight by three four by three four. Ito po yung nagdudugtong po sa mga screen door po natin, sa mga kantunisa po. Ito po yung nagdudugtong. Then, ang last po na materials po ng screen door po natin ay ito po. Ito po yung blind rivet. Ang sukat niya po nito ay one eight by one half. So, yun na po yung mga materials po ng screen door sa mga seller po natin. Kung gusto rin nyo pong mag-inquire o magtanong, pwede po kayong pumunta sa J B Villar channel page po at mag-comment lang po kayo kung ano po yung gusto nyong itanong po sa amin. At willing naman po kami magsagot po kaagad. O kaya sa marketplace po, i-search nyo lang po doon yung murang screen door at ang profile picture niya po ay yan po. Tapos yung seller po ay si Jojo Villar. Tapos yung isa pong ng seller din po namin ay si Grace Beltran po. Yan po yung dalawang seller po ng J B Villar Channel na kung may makausap kayo na ganong pangalan po, yan po yung legit po na seller po ng J B Villar Channel. So, yun lang po. At paki-subscribe na rin po sa uh, page po namin, tsaka sa YouTube, at saka sa Facebook. So, yun lang po. Maraming salamat and God bless.